Minamahal na anak ng Diyos, ngayong araw ay natagpuan mo ang video na ito dahil sa isang banal na dahilan. Ang unang mga oras ng iyong araw ang nagtatakda ng daloy ng lahat ng susunod. Marahil ay nakipagbuno ka sa mga araw na tila wala sa kontrol, mula sa sandaling buksan mo ang iyong mga mata. O baka naramdaman mo na ang iyong espiritual na buhay ay nangangailangan ng bagong pagkagising. Gusto kong malaman mo ang isang hindi nagbabagong katotohanan. Ang mga higante ng pananampalataya sa buong kasaysayan ay naunawaan ang mapagbagong kapangyarihan ng paghahanap sa mukha ng Diyos sa maagang oras ng umaga. Alam mo ba ang espesyal na sandaling iyon kapag nagsisimulang sumikat ang araw sa abot tanaw? Kapag ang katahimikan ng bukang liwayway ay nakabitin pa rin sa hangin at ang iyong puso ay tumitibok sa isang mapayapang ritmo? Ito ang isa sa pinakamahahalagang sandali na inaalok sa atin ng Diyos bawat araw. Isang sandali para lang sa iyo, para lang sa Kanya, bago magising ang mundo sa libong mga tinig nito. Ngayon habang pinakikinggan mo ang mga salitang ito, inaanyayahan kitang buksan ang iyong puso sa isang bagong pangako sa Diyos. Ang paraan ng pagsisimula mo ng iyong araw ay hindi lamang isang bagay ng simpleng kagustuhan. Ito ay isang makapangyarihang espiritual na desisyon na nakakaapekto sa bawat aspeto ng iyong buhay. Si David, isang taong ayon sa puso ng Diyos, ay naunawaan ang kapangyarihan ng mga sandaling ito sa umaga. Sa Awit 5, versikulo 3, inihayag niya, "Sa umaga, Panginoon, naririnig mo ang aking tinig. Sa umaga ay inihaharap ko sa iyo ang aking mga kahilingan at naghihintay ng may pag-asa." Isipin mo ito sandali, ang may lalang ng sansinukob, ang siyang sumusuporta sa bawat tibok ng iyong puso, ay naghihintay na marinig ang iyong tinig sa sandaling buksan mo ang iyong mga mata. Ang pagtatagpong ito sa umaga ay hindi lamang isang magandang gawain, ito ay iyong karapatan bilang anak ng hari. Isaalang-alang sandali kung ano talaga ang ibig sabihin nito para sa iyo ngayon. Bago magising ang mundo sa mga pangangailangan, alalahanin, at mga nakagagambala nito, mayroon kang pagkakataon na makapiling ang may lalang ng sansinukob. Bago sumubok ang anumang tinig na hubugin ang iyong mga iniisip, maaari mong payagan ang tinig ng Diyos na maging una sa pagsasalita sa iyong espiritu. Hindi ito isang relihiyosong ritual o obligasyon. Ito ay isang pambihirang pribilehiyo na nakamit sa pamamagitan ng dugo ni Jesus. Hindi lamang ito isang relihiyosong gawain, ito ay isang banal na paanyaya sa isang matalik na pag-uusap na maaaring magbago hindi lamang ng iyong araw kundi ng iyong buong buhay. Kapag nakikipag-usap tayo sa Diyos kaagad pagkagising, itinatatag natin ang tono para sa susunod na 24 na oras. Ang kwentong ito ay nagpapaalala sa atin na tinatawag tayo ng Diyos na magtiwala sa Kanya kahit sa mga pinakamahirap na sandali. Kaya, nilikha ko ang e-book na Pagtagumpayan ang Pag-aalala.
Isang 21 na araw na pag-aaral sa Biblia, isang makabagong gabay na magdadala sa iyo sa isang araw-araw na paglalakbay na may mga pagninilay, panalangin, at praktikal na hakbang upang patatagin ang iyong pananampalataya at mamuhay ng may kapayapaan. Ang link ay nakapirmi sa unang komento. Huwag palampasin ang pagkakataong maranasan ang kapayapaan ng Diyos at baguhin ang iyong espiritual na paglalakbay. Inilalagay natin ang ating isipan at puso sa tamang frequency. Kung gusto mong marinig ng Diyos ang iyong mga panalangin, sa umaga isulat sa mga komento, "Naririnig ng Diyos ang aking tinig." Gusto kong makita kung ilan sa atin ang tunay na nagtitiwala sa kamangha-manghang pangakong ito. Manatili ka sa akin sa susunod na ilang minuto at sama-sama nating tutuklasin kung paano baguhin ang mga unang sandali ng araw sa isang sagradong pagkikita na magtatakda ng pundasyon para sa lahat ng susunod. Ang maliit na pagbabagong ito, ang pakikipag-usap sa Diyos sa sandaling buksan mo ang iyong mga mata, ay maaaring maging susi sa mga araw ng kapayapaan at layunin na lubos na ninanais ng iyong puso. Kapag sinasabi ng Biblia sa Mateo Kabanata 6 versikulo 33, "Hanapin muna ninyo ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katuwiran, at idadagdag sa inyo ang lahat ng mga bagay na ito." Ito ay nag-aanyaya sa atin na magtakda ng mga banal na prioridad. At ano pa ba ang mas pangunahin kaysa sa paglalaan ng mga unang bunga ng iyong araw sa Kanya? Ang mga unang bunga ay palaging naging espesyal sa Diyos, ang unang prutas, ang panganay, at oo, ang unang mga oras ng iyong araw. Ngayon, gusto kong pag-isipan mo kung paano mo karaniwang sinimulan ang iyong araw. Sa mga pag-aalala ba? Pagtingin sa iyong telepono? Pag-iisip tungkol sa puno mong schedule na naghihintay sa iyo? Isipin mo ngayon kung gaano kaiba ito kung ang iyong unang mga salita, ang iyong unang mga pag-iisip, ay nakatuon sa Diyos. May malalim na dahilan kung bakit napakaraming mga santo at mga taong may pananampalataya sa buong kasaysayan ay nagigising na may panalangin sa kanilang mga labi. Hindi lamang ito isang magandang tradisyon, ito ay isang gawain na maaaring ganap na baguhin ang ating pang-araw-araw na karanasan. Isipin mo ang mga espiritual na benepisyo ng pag-uusap na ito sa umaga sa Diyos. Kapag nakipag-usap ka sa Kanya bago ang anupaman, inilalagay mo ang iyong puso at isipan sa pagkakahanay sa Kanyang kalooban. Ito ay tulad ng pag-tune ng lumang radyo, kung saan sa simula ay may kalabog, interferensya, at mga tinig na naglalaban sa iba't ibang frequency. Sa pamamagitan ng pasensya at atensyon, dahan-dahan mong iniikot ang dial hanggang sa mahanap mo ang malinaw at perpektong signal. Sa sandaling iyon, inaalis mo ang interferensya ng mundo at nakatune ka eksklusibo sa banal na frequency. Bigla, ang kalabog ay nawawala, lumalabas ang klaridad. Naayos ang iyong mga prioridad. Bumababa ang iyong mga pagkabalisa. Nagbabago ang iyong pananaw.
Hindi ka na nag-iisa sa pagharap sa araw, kundi lumalakad katabi ng may lalang, ng sansinukob, naririnig ang kanyang malinaw at pampatnubay na tinig. Si Jesus mismo, ang ating pinakadakilang halimbawa, ay nagsagawa ng sagradong gawaing ito. Sa Marcos Kabanata 1, versikulo 35, binabasa natin, "Maagang maaga pa, habang madilim pa, si Jesus ay bumangon, umalis sa bahay at pumunta sa isang tahimik na lugar, kung saan siya ay nanalangin." Isipin mo iyon, kung ang anak ng Diyos ay nakaramdam ng pangangailangan na simulan ang kanyang araw sa pakikipag-ugnayan sa Ama, gaano pa kaya tayo kailangan ng koneksyon na ito? Hindi lamang paminsan-minsan hinahanap ni Jesus ang Diyos. Kahit sa gitna ng mga abalang araw ng ministeryo, pagpapagaling at pagtuturo, alam niya na ang kanyang lakas ay nagmumula sa mga sandaling ito sa umaga ng pagiging malapit sa Ama. At kung gumana ito para kay Jesus, isipin mo kung ano ang magagawa nito para sa atin. Sa buong siglo, mula sa mga unang Kristiyano na nagtitipon bago magbukang liwayway, hanggang sa mga monghe noong medieval times na may mga panalangin sa bawat oras, hanggang sa mga dakilang espiritual na pagbabago, lagi nating nakikita ang parehong pattern. Ang mga nagbago ng mundo ay sinimula ng kanilang araw sa presensya ng Diyos. Isipin mo ang iyong oras sa umaga kasama ang Diyos bilang isang pang-araw-araw na espiritual na patotoo, na nilagdaan hindi sa obligasyon kundi sa pag-ibig. Sa loob ng sagradong panahong ito, tumatanggap ka ng direksyon, proteksyon, karunungan, at lakas para sa mga hamon na darating. Ang tanging natitirang tanong ay, tatanggapin mo ba ngayon ang banal na paanyayang ito upang baguhin ang iyong mga umaga at bilang resulta ang iyong buong buhay? Isipin mo ang ipinakita ni Jesus sa kanyang ministeryo sa lupa. Pinakain niya ang maraming tao, pinagaling ang may sakit, nagpalayas ng mga demonyo, at nagturo na may hindi maihahambing na autoridad. Gayunpaman, paulit-ulit, nakikita natin na binigyan niya ng prioridad ang panahong mag-isa sa Ama, lalo na sa maagang oras. Inihayag ng Juan Kabanata 8, versikulo 28 ang kanyang lihim, "Wala akong ginagawa sa aking sarili, kundi sinasalita ko lamang ang itinuro sa akin ng Ama." Ang kapangyarihan ng ministeryo ni Jesus ay direktang dumadaloy mula sa mga malapit na sandali sa Diyos. At ang magandang balita, minamahal na kapatid, ay ang parehong pribilehiyo ay magagamit mo. Ang Hebreo Kabanata 4, versikulo 16 ay nangangako, "Kaya't lumapit tayo ng may lakas ng loob sa trono ng biyaya ng Diyos, upang tayo'y tumanggap ng awa at makatagpo ng biyaya na tutulong sa atin sa oras ng pangangailangan." Ang access na mayroon si Jesus sa Ama ay sa iyo na ngayon sa pamamagitan ng kanyang sakripisyo.
Hayaan mong ibahagi ko ang isang bagay na maaaring magpalakas sa iyong determinasyon. May mga taong patuloy na nakikibaka sa pagkabalisa, pag-aalinlangan, at kakulangan ng banal na direksyon. Ngunit regular sa mga komunidad ng pananampalataya sa buong mundo, nasasaksihan natin ang mga buhay na ganap na nabago sa pamamagitan ng simpleng gawa ng paglalaan ng unang oras ng araw sa Diyos. Ang isang kaso na madalas ibinabahagi sa mga espiritual na leader ay tungkol sa isang lalaking nakikibaka sa hindi tumitigil na stress at mahihirap na desisyon sa negosyo. Ang kanyang buhay ay tila nasa patuloy na kaguluhan at ang pagkabalisa ay nangingibabaw sa kanyang mga iniisip. Ang mga doktor ay nagre-reseta ng mga gamot at ang mga konsultant ay nag-aalok ng mga diskarte, ngunit walang nagdulot ng pangmatagalang kapayapaan sa kanyang espiritu. Pagkatapos ay narinig ng lalaking ito ang tungkol sa kapangyarihan ng paglalaan ng unang mga oras ng araw sa Panginoon. Bagamat nagduda siya sa simula, pagkatapos ng lahat, siya ay isang Kristiyanong nagsisimba na, nagpasya siyang subukan. Nangako siyang gumising ng isang oras ng mas maaga kaysa sa normal, hindi para tingnan ang mga email o balita, kundi para hanapin ang mukha ng Diyos. Sa unang mga araw, ito ay isang pakikibaka. Ang kanyang isipan ay gumagala, sinusubukan siyang bawiin ang pagtulog, at nagtatanong siya kung nag-aaksaya lang siya ng oras. Ngunit nagpatuloy siya, inilalaan ang mga unang sandaling iyon sa pagbabasa ng kasulatan, panalangin, at payapang pag-upo sa harap ng Panginoon. Pagkatapos ng ilang linggo, may kapansin-pansing bagay na nagsimulang mangyari. Ang ulap ng pagkabalisa na bumalot sa kanyang isipan sa loob ng maraming taon ay nagsimulang mawala. Napansin niya ang klaridad sa mga desisyon na dating tila imposible. Ang mga sitwasyon na dating nagdudulot ng mga panic attack ay ngayon ay hinarap na may supernatural na kapayapaan. 3 buwan pagkatapos simulan ng gawaing ito, napansin ng kanyang mga kasamahan, pamilya, at maging ng kanyang doktor ang pagkakaiba. Ang lalaking dating kilala sa kanyang patuloy na pag-aalala ay ngayon ay nagpapamalas ng tahimik na kumpiyansa. Nang tanungin tungkol sa pagbabago, mayroon lang siyang isang sagot. "Natutunan ko ang lihim ng pagsisimula ng aking araw kasama ang Diyos sa halip na kasama ang mundo." Ang mga nakakaunawa sa mga espiritual na prinsipyo ay kinikilala ang katotohanan sa likod ng transformasyong ito. Ipinanumbalik ng Diyos ang banal na kaayusan sa buhay ng lalaking ito. Tulad ng itinuturo sa atin ng Isaias Kabanata 40, versikulo 31. Ngunit ang mga umaasa sa Panginoon ay mag-iibang lakas. Sila'y liligid na parang mga agila, sila'y tatakbo at hindi mapapagod, sila'y lalakad at hindi manghihina. Hindi ito isang nag-iisang kwento. Sa mga kongregasyon sa buong mundo, nakikita natin ang parehong huwaran na inuulit sa di mabilang na buhay.
Ang mga magulang ay nakatatagpo ng karunungan para palakihin ang kanilang mga anak. Ang mga propesyonal ay nakatutuklas ng supernatural na pagtangkilik sa kanilang mga lugar ng trabaho. Ang mga karaniwang tao ay nakakaranas ng tagumpay laban sa mga adiksyon at negatibong mga pattern ng pag-iisip. Ang karaniwang tagapagdugtong? Ang desisyon na parangalan ang Diyos sa pamamagitan ng mga unang bunga ng araw. At hindi mo nakikita ang video na ito dahil sa pagkakataon lamang, inaanyayahan ka ng Diyos na maranasan ang parehong transformasyon. Kung nais mo ng isang buhay na may higit na kapayapaan, kalinawan at layunin, magsimula sa pamamagitan ng pakikipag-usap sa Kanya sa umaga. Kung handa ka ng tanggapin ang hamong ito at magsimulang makipag-usap sa Diyos pagkagising, isulat sa mga komento. "Tinatanggap ko ang hamon." Palakasin natin ang isa't isa sa paglalakbay na ito ng pananampalataya. Kapag ipinahayag mo ang iyong pangako, ibahagi ang video na ito sa hindi bababa sa tatlong taong kilala mo na maaaring makinabang sa transformative na prinsipyong ito. Ang iyong gawa ng pagsunod ay maaaring maging katalisador para sa isang espiritual na rebolusyon sa buhay ng ibang tao. Ngayon, kung mangako kang isasagawa ang prinsipyong ito araw-araw sa susunod na linggo, ililaan ang unang mga sandali sa Panginoon bago ang anupaman, naniniwala ako na makakaranas ka ng isang panibagong lakas na napakamakapangyarihan na magiging punto ng referensya para sa natitirang bahagi ng iyong buhay. Ang pananampalataya ay nanggagaling sa pakikinig at pakikinig sa salita ng Diyos. Kapag binubuhos mo ang iyong unang mga pag-iisip ng mga walang hanggang katotohanan, ang iyong pananampalataya ay tataas sa mga bagong antas. Maiisip mo ba kung paano kaya ito nasimulan ang bawat araw na may banal na kalinawan sa halip na kalituhan? Handa ka na bang maranasan ang kapayapaang higit sa lahat ng pang-unawa bago pa man umusbong ang mga hamon ng araw? Pag-isipan natin sandali ang kwento sa Exodo Kabanata 16 tungkol sa manna. Inatasang tipunin ng mga Israelita ang mahimalang probisyong ito tuwing umaga. Ang mga sumubok na mag-imbak nito para sa susunod na araw ay natuklasan na mabubulok ito maliban sa Sabat. May malalim na aral dito. Ang biyaya ng Diyos ay nababago bawat umaga at dapat hanapin araw-araw. Ipinapaalala sa atin ng Panaghoy Kabanata 3, versikulo 22 at 23. Dahil sa dakilang pag-ibig ng Panginoon kaya hindi tayo nalipol, sapagkat ang kanyang mga kaawaan ay hindi nagkukulang. Sila'y bago tuwing umaga, dakila ang iyong katapatan.
Ito ang nais ng Panginoon para sa iyo ngayon, hindi isang hindi umuusad na espiritual na buhay, kundi isang masigla at buhay na relasyon na nababago araw-araw sa pamamagitan ng mga pagtatagpo sa umaga sa Kanya. Hindi mahalaga kung ilang beses kang sumubok at nabigo sa nakaraan, hindi mahalaga kung gaano kaabala ang iyong schedule, hindi mahalaga kung gaano kahirap para sa iyo ang gumising ng maaga. Naghihintay ang Diyos na makipagkita sa iyo sa tahimik na oras ng umaga. Isulat sa mga komento kung anong partikular na bahagi ng iyong buhay ang nangangailangan ng banal na direksyon ngayon, maging ito ay pamilya, propesyonal, pinansyal, o espiritual. Kapag pinangalanan mo ang iyong pangangailangan, ginagamit mo ang iyong pananampalataya. Sinasabi sa atin ng Biblia sa Santiago Kabanata 5, versikulo 16 na ang panalangin ng isang matuwid na tao ay makapangyarihan at epektibo. Sa pamamagitan ng pagpapahayag ng iyong pangangailangan sa publiko, ikaw ay tumatayo at nag-aanyaya sa iba na makiisa sa iyo sa panalangin. Manalangin tayo sama-sama ngayon. Hindi lamang ito magiging isa pang panalangin, kundi isang sandali ng tunay na pakikipagkita sa Ama sa Langit, isang modelo para sa iyong sariling pag-uusap sa umaga sa Kanya. Habang tayo ay nananalangin, hayaang ang mga salitang ito ay maging sa iyo tumatagos ng malalim sa iyong espiritu at nagtatatag ng bagong huwaran para sa iyong mga umaga. Kung maaari, isara ang iyong mga mata, ilagay ang isang kamay sa iyong puso, huminga ng malalim ng 3 beses, at ikonekta ang iyong pananampalataya sa panalanging ito. Pumasok tayong magkasama sa presensya ng Hari Ama sa Langit. Lumalapit ako sa iyo na may pusong puno ng pasasalamat at paggalang. Ikaw ang makapangyarihang Diyos, may lalang ng langit at lupa, ang dakilang ako nga, ang simula at ang wakas ng lahat ng bagay. Kinikilala ko na sa iyo tayo ay nabubuhay, gumagalaw at umiiral. At kung wala ang iyong presensya, walang tunay na kahulugan ang anuman. Panginoong Hesus, ipinakita mo ang kapangyarihan ng paghahanap sa Ama sa maagang oras ng araw. Kahit na may mga napakaraming taong naghihintay sa iyo at walang katapusang mga pangangailangan na dapat pagtuunan, binigyan mo ng prioridad ang panahong mag-isa kasama ang Ama. Ngayong araw, kumakapit ako sa halimbawang ito at ipinapahayag na ang aking buhay ay huhubugin ng parehong prinsipyo. Mula sa sandaling ito, ang mga unang bunga ng aking araw ay sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, sinasaway ko ang bawat espiritu ng katamaran, pagpapaliban at pagkaabala na nagnakaw ng aking mga sandali sa umaga kasama ang Diyos. Wala kang lugar sa aking buhay. Inuutusan ko na ang bawat ugali na humahadlang sa aking pakikipag-ugnayan sa Panginoon ay masira ngayon din. Ipinapahayag ko na ang mga bagong banal na huwaran ay itinatag, at ang aking isipan, katawan, at espiritu ay umaayon sa perpektong kalooban ng Diyos para sa aking debosyonal na buhay.
Banal na Espiritu, na siyang ating mga aliw at patnubay, tulungan mo akong itakda ang bagong pangakong ito. Kung saan may kahinaan, magdala ka ng lakas. Kung saan may kawalan ng pagkamatapat, magdala ka ng disiplina. Kung saan may antok, magdala ka ng espiritual na paggising. Kung saan may kawalan ng kaayusan, magdala ka ng banal na kaayusan. Kung saan may kalituhan sa isipan sa maagang oras, magdala ka ng kalinawan at pokus sa Diyos, Ama sa Langit, tulad ng maagang pagtindig ni Abraham upang tuparin ang iyong utos, tulad ng pagtindig ni Moises bago magbukang liwayway upang tanggapin ang iyong mga utos sa bundok, tulad ng paghahanap ni David sa iyong mukha sa pagbubukang liwayway, at tulad ng paglalaan ni Jesus ng unang mga oras para sa pakikipag-isa sa iyo, ako din ay nangangako na pararangalan kita sa pamamagitan ng mga unang bunga ng aking panahon. Panginoon, kinikilala ko na kung wala ka, ako ay mahina sa mga pag-atake ng kaaway at sa mga pananatang ng mundo. Ngunit kapag hinahanap ko muna ang iyong kaharian at ang iyong katuwiran, ako ay dinamitan ng iyong autoridad at pinangangalagaan ng iyong presensya. Hinihiling ko na ang panahong ginugugol ko sa iyo sa umaga ay maging pundasyon para sa bawat desisyon, bawat interaksyon at bawat hamon na aking haharapin, Ama. Naalala ko ang iyong salita sa Kawikaan Kabanata 8, versikulo 17. Iniibig ko ang mga umiibig sa akin, at ang mga naghahanap sa akin ay makatatagpo sa akin. Tinatanggap ko ang pangakong ito ngayon. Ipinapahayag ko na sa paghahanap sa iyo sa unang mga oras, matatagpuan ko hindi lamang ang mga sagot sa aking mga katanungan, kundi ikaw mismo, ang pinagmumulan ng lahat ng karunungan at direksyon. Makapangyarihang Diyos, tulad ng manna na kailangang tipunin sa umaga bago ito matunaw ng araw, kinikilala ko na may mga paghahayag, mga direksyon, at espiritual na pagpapalakas na available sa akin sa tahimik na oras ng umaga na maaaring hindi gaanong madaling makuha kapag ang init at mga pagkaabala ng araw ay dumarami. Bigyan mo ako ng disiplina upang hanapin ang aking pang-araw-araw na espiritual na pagkain bago pakainin ang aking pisikal na katawan o ang aking isipan sa mga alalahanin ng mundo. Panginoon, inaanyayahan ko ang iyong presensya sa unang mga oras ng bawat bagong araw. Kahit bago tumapak ang aking mga paa sa lupa, naway umakyat sa iyo ang aking espiritu. Bago tumingin ang aking mga mata sa anumang screen o problema, naway nakatuon sila sa iyong katotohanan at mga pangako. Bago marinig ng aking mga tainga ang mga balita o mga opinyon ng tao, naway nakatune sila sa iyong mahinahon at banayad na tinig. Diyos Ama, ipinapahayag ko na ang aking tahanan ay magiging isang santuwaryo ng pag-uusap sa umaga sa iyo.
Inilalaan ko ang isang partikular na lugar, maging ito ay upuan, mesa o sulok, bilang aking pang-araw-araw na altar. Hindi ko papayagan ang kaaway na magnakaw ng sagradong panahong ito sa pamamagitan ng mga distraksyon, mga gawain, o ang kasinungalingan na maaari kong matagpuan ka sa anumang oras, sa buong araw. Ang mga unang bunga ay sa iyo, Panginoon, at ito ay hindi maaaring pagpasyahan. Panginoon, kung may anumang mga pagbabago na kailangan kong gawin sa aking rutina upang igalang ang pangakong ito, hinihiling ko na ipakita mo sa akin. Kung kailangan kong matulog ng mas maaga, tulungan mo akong disiplinahin ang aking schedule sa gabi. Kung kailangan kong ihanda ang aking debosyonal na lugar sa gabi bago matulog, ipaalala mo sa akin na gawin ito. Kung kailangan kong gumising ng mas maaga, palakasin mo ang aking determinasyon. Gusto kong maging matatag at magalang sa sagradong oras na ito. Ama sa langit, tulad ng pagpapanatili ni Daniel sa kaugalian ng pagdarasal ng 3 beses sa isang araw, kahit na ito ay nagbabanta sa kanyang buhay, bigyan mo ako ng tapang at kumbiksyon upang panatilihin ang aking pangako sa umaga sa iyo. Kahit na tila ito ay hindi maginhawa, mahirap o imposible, nawa ang aking prioridad sa paghahanap sa iyo muna ay matatag. Kahit na sa mga panahon ng paglalakbay, bakasyon, o di inaasahang kalagayan. Diyos ng lahat ng biyaya, tulad ng pag-renew mo sa lakas ni Elias sa pamamagitan ng pagkain pagkatapos ng kanyang pagkapagod, baguhin mo ang aking espiritu bawat umaga sa pamamagitan ng pagkain ng iyong salita. Naway hindi ko tratuhin ang oras na ito bilang isang gawain na dapat tapusin, kundi laging bilang isang handaang inihanda para sa aking gutom na kaluluwa. Makapangyarihang Panginoon, inaangkin ko ang pangako sa Kawikaan Kabanata 3, versikulo 5 at 6. Magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling pang-unawa. Kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad at patatagusin niya ang iyong mga landas. Sa pagkilala sa iyo sa unang mga oras, nagtitiwala ako na itatuwid mo ang aking landas para sa natitirang bahagi ng araw. Banal na Espiritu, turuan mo akong makinig sa aking oras sa umaga. Kadalasan ay pumupunta ako sa iyo na may listahan lang ng mga kahilingan, ngunit gusto kong matutong tumahimik at marinig ang iyong direksyon, iyong mga pagtutuwid, at iyong pampalakasan ng loob. Tulad ni Samuel, gusto kong sabihin bawat umaga, "Magsalita ka, Panginoon, sapagkat ang iyong lingkod ay nakikinig." Mahabagin na Ama, palayain mo ngayon ang mga anghel na tagapaglingkod upang bantayan ang pangakong ito na aking ginagawa. Naway palakasin nila ako kapag mahina ang laman, gisingin ako kung kinakailangan, at protektahan ang sagradong oras na ito mula sa mga hindi kinakailangang pagkagambala. Pinasasalamatan kita, Ama, dahil sinimulan mo na ang gawain ng pagbabago sa aking buhay. Pinasasalamatan kita dahil sa pananampalataya, nakikita ko ang aking espiritual na buhay na nabago sa pamamagitan ng bagong disiplinang ito.
Pinasasalamatan kita dahil ikaw ay tapat sa pagtupad ng iyong mga pangako kapag hinahanap namin ang iyong mukha. Pinasasalamatan kita dahil kahit na nabibigo ako, ang iyong biyaya ay sumusuporta sa akin at binibigyan ako ng lakas upang magsimulang muli. Panginoong Diyos, ang pangakong ito ay hindi lamang para sa aking personal na kapakinabangan. Habang pinalalkas ko ang aking koneksyon sa iyo sa mga umaga, alam kong magiging mas dalisay na daluyan ako ng iyong pag-ibig at karunungan para sa lahat ng nakapaligid sa akin. Ang aking pamilya ay pagpapalain, mapapansin ng aking mga kasamahan ang pagkakaiba, at ang mga nakakasalamuha ko ay makakakita ng iyong presensya sa akin. Para sa mga nanonood at nagnanais ng parehong transformasyon, ipinaaabot ko rin ang panalangin ito sa kanila. Sa pangalan ni Jesus, naway ang parehong pangako ay umunlad sa kanilang mga puso. Naway ang parehong disiplina ay maitatag sa kanilang buhay, at naway ang parehong espiritual na pagpapanibago ay magsimulang makita sa kanilang pang-araw-araw na karanasan. Walang hanggang Diyos, ipinapahayag ko na walang abalang schedule, walang katamaran sa umaga, at walang malalim na nakaugaliang gawain ang mananaig laban sa desisyong ito. Mula sa sandaling ito, ang unang mga oras ng aking araw ay nakalaan sa iyo, hindi dahil sa obligasyon, kundi dahil sa pag-ibig at pasasalamat. Ama sa langit, ikaw ang Diyos na nagbabago ng kaguluhan sa kaayusan. Gawing patotoo ng iyong katapatan ang mga umagang ito. Hayaan mong ang disiplinang ito ay magdala sa akin ng mas malapit sa iyo at gawin akong mas katulad ni Kristo bawat araw. At Panginoong Hesus, pinasasalamatan ka namin sa iyong perpektong halimbawa, sa iyong buhay ng pakikipag-isa sa Ama, at sa pagtuturo sa amin ng prioridad ng malapit na relasyon sa Diyos. Niluluwalhati namin ang iyong pangalan para sa bawat buhay na mababago sa pamamagitan ng walang hanggang prinsipyong ito. Sa pangalan ni Jesus, ang pangalang higit sa lahat ng pangalan, ang pangalang nagbibigay sa atin ng akses sa trono ng biyaya, ang pangalang nagpapahintulot sa atin na tawagin ang Diyos na Ama, kami ay nananalangin at naniniwala. Mangyari nawa ang iyong kalooban sa lupa tulad ng sa langit, kung saan ang pakikipag-isa sa iyo ay walang tigil at perpekto. Tinatanggap ko ang bagong simulang ito ngayon sa pamamagitan ng pananampalataya. Ipinapahayag ko ang aking tagumpay laban sa espiritual na kawalan ng pagkamatapat, at tinatanggap ko ang transformasyong ito bilang isang realidad na nakatayo na sa espiritual na mundo. Nagawa na. Akin na. Tinatanggap ko ito ng may pasasalamat at kagalakan. Amen at amen.
Minamahal na kaibigan, pagkatapos ng panalangin ito, gusto kong gumawa ka ng isang makapangyarihang bagay. Ipahayag ng malakas, ang aking mga umaga ay pag-aari ng Diyos. Ang iyong berbal na pagpapahayag ay isang gawa ng pananampalataya na nakakahanay sa natural sa supernatural. Tandaan din na ang pagtatatag ng bagong ugali ay nangangailangan ng oras at pagtitiyaga. Huwag mong pahintulutan ang kaaway na magnakaw ng iyong determinasyon kung mabibigo ka ng isang araw. Magpatuloy sa pagbabalik sa pangakong ito, magpatuloy sa paniniwala, magpatuloy sa pagsubok. Ang pagtitiyaga ay kadalasang sikreto sa espiritual na pagsulong. Kung ang panalangin ito ay nakapukaw sa iyong puso, huwag mong itago sa iyong sarili. Ibahagi ito sa isang taong nangangailangan ng espiritual na pagpapanibago ngayon. Bumalik sa video na ito araw-araw, gawin ang panalangin ito na bahagi ng iyong pang-umagang gawain, at maghanda na makita ang nagbabagong kapangyarihan ng Diyos sa iyong buhay. Naway ang kapayapaan ng Diyos, na humihigit sa lahat ng pang-unawa, ay bantayan ang iyong puso at isipan kay Kristo Jesus. Naway ang disiplina ng paghahanap sa Diyos sa unang mga oras ay magbago sa bawat bahagi ng iyong buhay, at naway maging buhay na patotoo ka ng kapangyarihan ng pagsisimula ng bawat araw sa presensya ng Ama. Hanggang sa magkita tayo muli, tandaan, ang Diyos ay naghihintay na makipagkita sa iyo tuwing umaga. Huwag mo siyang paghintayin. Amen.